Matapos iutos ng Pangulo ang LifestyleCheck sa mga kawani ng gobyerno, hindi nagpahuli ang mga netizens. Ang unang binanatan, ilang content creator na kaanak ng mga kontraktor ng flood control project sa bansa. Habang paulit-ulit na nalulubog sa baha ang mga Pilipino, sila naman ay todo flex ng marangyang pamumuhay, sakay ng private plane, kaliwa't kanang bakasyon sa Europa at iba't ibang bansa, at luxury shopping spree na aabot sa milyong-milyong piso. Ganito ang buhay ng ilang anak at kaanak ng mga kontraktor ng flood control projects. Isa pa sa kanila, mismong anak ng kontraktor na kabilang sa top fifteen contractors na may pinakamalalaking flood control project sa buong bansa. Kaya hindi nakapagtataka, galit na galit ang taumbayan. Habang pinapasa ng marami ang hirap ng baha, may ilan na ginagawang content ang kanilang sobrang yaman.
Unang-unang napuruhan ng netizens si Claudine Co, isang singer at lifestyle vlogger na dati hinahangaan online. Mula sa admiration, biglang nauwi sa matinding pambabatikos nang mabunyag ang kanyang koneksyon sa pamilya Co ng Bicol, isa sa pinakamalalaking pamilyang nakaangkla sa flood control contracts. Si Claudine ay anak ni dating Ako Bicol Party List Representative Christopher Co,
Co-founder ng Highton Construction and Development Corporation.
isang kumpanyang kabilang sa nakakuha ng bilyong-bilyong halaga ng proyekto mula sa D P W H. Hindi lang yan. Ang kanyang tiyuhin si Representative Zaldy Co ay C E O ng SunWest Group of Companies, isa rin sa pinakamalalaking contractor sa bansa. At tandaan, siya rin ang dating chair ng House Committee on Appropriations, isang posisyong may kapangyarihang magtakda ng pambansang budget. Kaya't nang mag-post si Claudine ng mga mamahaling designer bags, luxury outfits at mga biyahe abroad, hindi na ito nakita ng publiko bilang inspirasyon, kundi bilang simbolo ng umano'y kayamanang galing sa buwis ng taong bayan. Dahil sa matinding backlash, napansin ng netizens na bigla na lamang nag-private at nag-deactivate ng social media account si Claudine. Pero ang kanyang pagkawala online, imbes na pahupain ang issue, lalo pang nagpasiklab ng espekulasyon. At dito pumasok ang tanong, kung wala kang tinatago, bakit biglang naglaho sa social media? Sunod na binatikos ng publiko si Gela Alonte, isang lifestyle vlogger na kilala sa kanyang social media post ng mamahaling outfits at luxury lifestyle. Anak siya ng kasalukuyang mayor ng Biñan City na si Gel Alonte, pamangkin ng dating House Deputy Speaker Len Alonte at apo ng dating mayor na si Bayani Alonte na minsan nang nasangkot sa mabibigat na kaso. Kung susumahin, mula pa noong nineteen eighty-seven, halos hindi na nawala sa poder ng lungsod ang kanilang pamilya. Pero heto ang masakit na tanong ng netizens.
Kung matagal nang hawak ng pamilya Alonte ang Biñan, bakit hanggang ngayon hindi pa rin natatapos ang problema sa baha? Kaya't nang mag-flex si Gela online, mula sa mga mamahaling gamit hanggang sa mga sosyal na lakad, hindi ito tinanggap ng publiko bilang simpleng pagpapakita ng success. Para sa marami, ito ay naging insulto sa mga kababayang nalulubog sa baha taon-taon. Ang naging tugon ng netizens malinaw. Accountability naman, hindi puro flex. Habang kami lumulubog, kayo nagpapakasasa. At dahil dito, hindi lang ang pangalan ni Gela ang nadamay, pati ang buong political dynasty ng mga Alonte ay muling binalikan ng taong bayan. Hindi nakaligtas sa galit ng netizens si Jammy Cruz, isang social media influencer na kilala sa kanyang vlog na puro pagpapakita ng marangyang pamumuhay, mamahaling bags, luxury vacations, at mga eksenang akala mo ay mula sa isang teleserye ng kayamanan. Iyan ang madalas niyang ibinabahagi sa kanyang mga followers. Pero nang mabunyag ang kanyang koneksyon, bigla itong nag-iba ng kulay. Si Jammy pala ay anak ni Noel Cruz, ang may-ari ng Santo Cristo Construction, isa sa top fifteen contractors na bilyon-bilyon ang nakuhang proyekto mula sa D P W H. Kaya para sa publiko, malinaw ang tanong, paano nagkaroon ng ganitong karangyaan at saan nanggaling ang perang ginagastos sa mga luho? Sunod-sunod ang banat ng mga netizens at dahil sa matinding pambabatikos, napilit si Jammy na i-deactivate ang kanyang social media accounts. Dating aktibo at palaban sa online world, ngayon ay biglang naglaho, na lalo pang nagpasiklab ng mga hinala. At dito naging mas malakas ang mensahe ng taong bayan. Habang ang flood control projects ay GhostProjects at palpak, may mga pamilyang todo flex ng luho gamit ang pondo ng bayan. Habang tumitindi ang usapan online, naging malinaw ang pananaw ng marami. Ang mga anak at kamag-anak ng mga kontraktor na ito ang nagsisilbing mukha ng korupsyon. Bakit? Dahil sila ang nakikita, sila ang nagpo-post, sila ang nagfe-flex, at ano ang ipinapakita nila, iyon ang nagiging simbolo ng bulok na sistemang matagal nang nagpapahirap sa bansa. Hindi na ito simpleng lifestyle vlog. Para sa publiko, bawat mamahaling bag, bawat luxury car at bawat larawan ng bakasyon abroad ay nagsasabi ng isang bagay. Habang kayo ay nagdurusa sa baha, kami naman ay nalulunod sa yaman. At dito nagiging mas malalim ang sugat dahil hindi lang project ang nawawala, kundi tiwala ng taong bayan sa gobyerno at sa mga institusyon. Ang imahe ng mga kabataang ito ay nagsisilbing paalala ng pera ng bayan imbis na mapunta sa tamang proyekto ay napupunta sa luho ng ilan.
Kaya ang tanong ng marami, kung ganito na ang ipinapakita ng mga anak, ano pa kaya ang tunay na ginagawa ng mga magulang nila sa likod ng mga kontrata? Kung titignan ng mas malalim, hindi lang ito tungkol sa ilang anak ng contractor na nagfe-flex ng yaman. Ang mas malaking larawan, political dynasty, plus ghost projects, plus kawalan ng accountability. Taon-taon, bilyon-bilyon ang inilalabas para sa flood control projects, pero imbes na solusyon, ang nakukuha ng taong bayan ay baha, ghost projects, overpriced materials, at mga kontratang binibigay sa iilang pamilya. Iyan ang matagal ng sistema. At sa ilalim ng mga pamilyang ito, paulit-ulit ding umiikot ang kapangyarihan, mula tatay, nanay, anak, hanggang tiyuhin at pinsan. Habang nananatili sa pwesto ang mga political dynasty, lalo lang tumitibay ang ugnayan ng negosyo at politika. At sino ang talo? Ang ordinaryong Pilipino na taon-taon nalulubog sa baha, nawawala ng kabuhayan, at minsan pa ay buhay. Kaya malinaw, hindi lang ito tungkol sa ilang anak ng kontraktor na nagfe-flex ng luho. Ito ay simbolo ng malalim na sugat ng sistemang bulok. Isang sugat na patuloy na nagdurugo habang ang bayan ay unti-unting nilulunod ng baha at korupsyon. Dapat ba tayong manatiling tahimik habang ang buwis na pinaghihirapan natin ay ginagawang shopping spree ng iilan? O panahon na para sabay-sabay tayong maningil ng accountability at transparency? Kasi sa bawat designer bag na ipinapakita online, may isang pamilyang Pilipino na nawawalan ng tahanan sa baha. Sa bawat luxury vacation, may isang komunidad na lumulubog sa tubig dahil sa palpak na proyekto. Kaya bago tayo muling mabighani sa lavish lifestyle na nakikita sa social media, tanungin natin, saan ba galing ang yamang iyan? At sino ang tunay na nagbabayad ng presyo? Dahil kung hahayaan natin itong magpatuloy, tayo rin ang talo. Pero kung magsasama-sama tayo sa panawagan para sa pagbabago, baka sa wakas, mabasag din ang kulturang matagal nang kumakain sa kinabukasan ng bayan.